Yan po, yung bayabas. Hello guys! Welcome back! Kumusta po kayo? So for today's video po ay magluluto po tayo ng bulanglang. Bulanglang liempo. At sa mga kapangpangan, nakaka-relate po ito. Pwede po naman bulanglang bangus. Ayan po. So bulanglang liempo po ang pinaluto sa akin. Yun po ang gusto nila. So guys, yan. Uh, nagpapakulo na po ako. Pinapakulo ko na po pala ang liempo na may gabi na. Opo. Ayan po. So, bulanglang liempo, ang mga sahog po niyan ay siling haba, gabi at kangkong. Opo. At saka po, bayabas. Ayan po. So, update ko po kayo guys. Uh, papakita ko po sa labas yung aking niluluto. Guys, ito po yung bulanglang liempo. Yan po. Pinapakulo ko po siya. So, may gabi po yan. May gabi, may siling haba at kangkong. Mamaya na po yan ilalagay. So, ito na po yung bayabas natin. So, aalisin natin yung buto. Tapos, i-ano natin yung katas niyan. Para kapag humigop tayo ng sabaw, hindi po sasama itong mga buto na yan. Yan po. So, pakuluin na muna natin yan at aalisin ko po yung buto ng bayabas. Sige, lagay, lalagay na po natin yung sibuyas. Yan po, yung bayabas, inalis ko ng buto. Mas hahaluin. Ito panhalo. Ito. Haluin mo yung liempo. Yan. Tapos mamaya, pag naluto na yan, dagdagan ko ng tubig. At lalagay, i-ano natin to. Parang i-ano lang. Para yung katas niya at ano niya, lasa niya. Masarap siya. Talagang yung sabaw niya. At lalagyan natin tubig. Tapos ilulublob na, ilulublob lang natin ito. Mga buto ng bayabas. Guys, kumukulo na. May siling haba na rin dyan. So, ilublob mo lang. Ilublob mo lang. Ayan, ilublob mo lang kasi yung sabaw niya. Kumukulo. Para yung katas niya, makuha natin. At lasa. Kapag ka hindi mo inalis yan, pag humigop ka, sumasapal yan. Ang buto na yan. Sige. Ayan.
Tapos next niyan, yung kangkong na lang. Tapos konting asukal.
So,
So guys, try nyo yan. Masarap.
kahit hindi ka Kapampangan.
Kahit hindi ka Kapampangan, pero itry nyo yan. Masarap siya. Pwede din yung bangus. Ilublob mo, tas okay na.
Pwede na.
Pwede na, lublob mo. Yan. Kasi pag akong gagawa at walang taga-camera, nako. Hindi ko yan magagawa. Ayan. Okay na po yan. Pakulo ng konti, kangkong, goods na. Muna yung kangkong. Ayan po. Ayan. So, haluin mo. Pailalim mo yung kangkong para maluto. Kunin mo yung liempo sa ilalim. Babaw mo siya.
Hindi na. Ayan lang, lublob na lang.
Ah, mamaya ko na lang. Ano. Yan po ay bulanglang liempo. So, try nyo pong ilutuin yan, guys. Masarap ang sabaw. Yan na po, guys, ang bulanglang liempo. Yan, guys, tayo magsasalin dito sa isang lalagyan. Dahil ito pong ulam ay pinaluto sa amin. Ayan po. So, yung natira, yun po ang aming ulam. Tapos, lagyan mo siya ng sabaw. Ayan. At ito naman po ang ating nilutong merienda. Pansit. Pansit Mickey. Ayan po.
I want cartoon.
Sarap.
You, you tell to Mimi.
Mimi, I don't want that because that's scary movie.
Ah, Kat Kat, don't play the scary movie.
What do you like?
Mm, wow, sarap ng aming merienda.
Lale!
Um, cartoon, cartoon.
Cartoon.
You can change it again.
Yeah. How about the Minions?
No,
You like Minions?
I don't want.
You don't like this? What movie?